Happy Healing Morning po!
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Sa mga kapusong nanonood po ngayon na matagal nang pinahihirapan ng asma o hika, tunghayan niyo po ang ating programa ngayong umaga dahil kukumustahin po natin ang isang healing galinger na dating hikain, pero ngayon hindi na po. Pero bago niya po nakilala ang Healing Galing, halos naikot na daw niya ang lahat ng ospital sa Maynila dahil itinatakbo siya sa emergency room sa tuwing matindi ang kanyang sumpong na minsan ay muntik na daw po niyang ikamatay.
Ako po si Esther Padua Saludi, fifty-eight years old po. Nakatira ako sa Bacoor, Cavite. Simula po nung bata ako, may hika na ako hanggang sa paglaki, nawala po yun. Bumalik po nitong nagkaedad na ako, mga forty-two years old. Lagi po akong nauospital pag inaatake ako ng hika. Hinihingal po, tumutunog ang hininga, ang likod, ang balikat, magkasama po yan taas baba. Sinunod ko po lahat ng ano ni Doc, yung mga payo niya sa akin. Tapos pag nagpapakonsulta pa ako sa clinic, yung mga sinasabi ng mga staff. Nebulizer po, katabi ko po kahit sa higaan ko, katabi ko po ang nebulizer. Yun po ang pinakamahirap. Kasi minsan wala kaming kapera-pera. Tinatakbo ako ng asawa ko sa emergency. Dati po kasi, nung hindi ko pa nakikilala ang Healing Galing, kinakain ko lahat, walang bawal-bawal. Kasi ang rason ko po, may gamot naman ako. Yung pala, paulit-ulit din akong inaatake.
Ang taong sinusumpong ng hika ay nakakaranas po ng pamamaga ng lining ng bronchial tubes, kaya sumisikip ang daluyan ng hangin papunta at palabas ng baga. Bagamat ang asma ay maaari ding idulot ng environmental factors, ito po ay isang kondisyong hereditary din o namamana. Ayon po sa pag-aaral, kung asthmatic ang isang magulang, may twenty-five percent chance na magka-asma din ang kanyang anak.
Kung parehong magulang naman ang asthmatic, nadodoble po o nagiging fifty percent ang tsansa na magkaroon ng asthma ang anak nila. Sa kaso ni Esther, pareho pong magulang niya ang asthmatic. Sa kanilang limang magkakapatid, tatlo silang nakamana nito. At sa naging walong anak naman ni Esther, dalawa ang nagmana ng asthma. Bagamat mababa po ang fatality rate ng asthma, sinasabi ng World Health Organization na ito ay underdiagnosed at undertreated. Kaya't habang buhay itong nagiging pabigat sa mga merong karamdaman. Paano nakatulong ang Healing Galing gamutan kay Esther at sa kanyang hikaing pamilya para malunasan ang asthma? Alamin po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, mga nagtatanong tungkol sa hika ang ating pong sasagutin. At ibabahagi sa atin ni Healing Galing Happy Girl Ate Rachel kung bakit nga ba naglalagay ng prutas sa bigas at ano ang epekto nito. Kung kayo po o ang inyong mahal sa buhay ay may asthma, hatid namin ang mga kaalamang pampaginhawa ng paghinga. Para lumuwag ang pag-inhale, exhale sa natural na paraan, alamin po ang holistic approach ng ating gamutan. Dito lamang po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Ano po ang maganda sa pabalik-balik na hika ng bata na seven years old po? Doctor E, gusto ko pong mag-take ng vitamins na pampalakas ng baga.
Mga tanong tungkol sa hika ang sasagutin ni Doctor E. At alamin mula kay Happy Girl at Rachel kung bakit nahihinog ang prutas kapag inilagay sa bigas sa pagbabalik ng Healing Galing sa T V.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healing galing dot p h, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Doctor E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay yung susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa atin pong healing katanungan, sabi ni Luisa Sanchez, ano po ang maganda sa pabalik-balik na hika ng bata na seven years old po? Ang isa pang tanong ay galing naman kay Eloy Cortez. Sabi ni Eloy, Doctor E, gusto ko pong mag-take ng vitamins na pampalakas ng baga kasi po mula bata ako, asthmatic na po ako. Ano po ang mairerekomenda ninyo? Thanks po. Okay. Luisa at Eloy, tapusin nyo hanggang dulo ang programa natin ngayong umaga ha, kasi may matututunan kayo sa ating panauhin na kakausapin mamaya. Alright, Luisa, sa iyong anak na nagpapabalik-balik ang sumpong ng asthma, syempre, dapat i-consider natin na hindi siya mabigyan ng mga pagkain magti-trigger ng asthma attack kasi hindi pa marunong mamili yung anak mo, di ba? At dapat makinig na rin si Eloy Cortez ha, para maiwasan na rin niya dahil hanggang adulthood ay sinusumpong na siya ng asthma. Ito po ang karaniwang triggers ng asthma dito sa atin sa Pilipinas, no? Kombinasyon ng excessive na malamig sa system at mahangin. Pero number one dyan yung malamig kasi mainit dito sa atin sa Pilipinas, gusto natin malamig, di ba? Eh kung asthmatic po tayo, hindi advisable ang mga iced beverages, okay? Lahat ng may yelo for that matter, kasama po dyan ang halo-halo, mais con yelo, di ba? O, masarap na tunay pero pag asthmatic po, avoid natin dahil within twenty-four hours to forty-eight hours after consumption, mag-a-asthma na po ang ating mga pasyente. Okay? Ano pa? Yung mga carrier ng mabubuto. Yan. Pina-avoid din po natin dito sa Healing Galing, no? Para hindi mag-trigger ng asthma attack. Ang mga munggo, sitaw, okra, talong, kalabasa, patola, patane, pipino, upo, lahat ng may mga buto na yan, iwasan po, no? Pero, isama natin sa dapat iwasan, lalo na Mami Luisa, baka napapa-soft drinks pa ang bata, asthma pa more yan, lahat ng mabubula, no? Yung mga coconut juice, asthma. Si Eloy naman, sana hindi umiinom ng mga ma- bubbly drinks, no? Ayan. At saka lahat po ng matutubig na prutas kasama sa dapat na iwasan muna habang hindi pa nakaka-recover ang baga mula sa asthma. Kasi gumagaling po yan eh, over time kapag tayo po ay uh, Nagbago na ng diet. Okay? Now, sa mga prutas na dapat i-avoid, yung mga matubig, no? Lalo na kung may pulp, katulad ng mga oranges, yung mga dalandan, kahit kalamansi juice, avoid na. Yung mga suha, no? Avoid po natin yan. Lahat ng may pulp at yung matutubig. Yan, melon, pakwan, matubig na, mabuto pa, di po ba? Pati po kape. Buto po kasi yun eh, coffee beans. So pag iniwasan natin yan, chances are, dadalang ang sumpong or hindi na susumpungin. So ano naman ang magandang pagkain? Pwede po ang prito. Okay? Pwede po ang crispy and crunchy. Pwede po ang may anghang kasi pawang nagpapainit sa system ito. Okay? Pag may sabaw, ang gusto ng ating pasyenteng may asthma, wag lang po nating lagyan ng mabubutong gulay at matubig na gulay. Pwede naman ang leafy greens, no? Pwede ang luya, maganda po ang salabat para sa mga asthmatic. Mainit kasi ito sa system. Lalo na ang prutas na madagta, katulad ng mga star apple, ang durian kahit walang dagta, mainit po siya sa system at pwede sa mga asthmatic, no? Itong mga chico, chesa na pawang madadagta na prutas, yan po ang bagay. Ang tsokolate, o matutuwa ang pasyente mo, Luisa, pwede po sa asthmatic ang tsokolate, provided walang nuts. Pag may nuts po ang tsokolate, ay maaasma din po. Yung pure na cacao, pwede po yun, no? Black rice coffee po ang available sa ating mga Healing Galing outlets para mas masustansya at walang stomach acidity at walang sumpong ng asthma. Okay, so piliin natin ang ipapakain natin. Ah, kung ano yung hiyang, pwede rin po kayong gumawa ng listahan, Luisa at Eloy, no? Para meron kayong to avoid at to take. Yan. Kasi ah, mahihirapan pong mabalanse ang ating system kung puro herbal supplement lang. Magpapabalik-balik lang po yun, no? So, ah, tumbukin natin ang pagkain na nakakatulong at alisin muna natin ang pagkain na nakakasira, no? Para sa tuluyang paggaling ng pasyente. At karaniwan na po, ipinapayo natin ang paghahaplos ng Healing Galing Oil. Dibdib, likod, tigkabilang gilid ng leeg, yan po ang target natin ng gentle massage ng Healing Galing Oil after ng warm compress, mga fifteen to twenty minutes or longer na gentle massage sa bawat bahagi na aking pong binanggit. Sundan palagi ng pag-inom ng mainit-init na herbal cleansing tea at maaari pong gawin niya ng three times a day or four times a day, depende po sa kaya at oras na kakayanin para sa paghihilutan natin. You should find time po, no? Ah, kahit isang beses man lang sa isang araw, pero better kung Mas regular at mas madalas, okay? Ang morning sunlight exposure po ang malaking tulong between six and eight in the morning. Mami Luisa, paglaruin mo ang iyong anak sa sikat ng araw sa mga oras na yan, no? At si Eloy naman, ang stretching exercises, gawin natin sa mga oras na yan na napapalibutan tayo ng halaman o mga puno para fresh air. Ah, sasabayan natin ang stretching exercises, di ba? So, ganun po ang holistic approach sa ating gamutan. At sa susunod, makikita niyo po ang pagbabago. Okay? Marami pong salamat, Mami Luisa at kay Eloy sa inyo pong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Naranasan niyo na po bang mautusang magsaing noong bata pa kayo at biglang may nahukay kayong prutas sa bigasan? Eh bakit nga ba naglalagay ng prutas sa bigas? Ibabahagi po sa atin ni Healing Galing Happy Girl, Ate Rachel.
Kung may problemang nakaka-worry, may diskarteng nakaka-happy. Ang Healing Galing Happy Girls!
Happy Healing Morning po! Ako po si Ate Rachel Jimeno, ang inyong Healing Galing Happy Girl at your service. Ngayong umaga po, ang healing-hiling na sasagutin natin ay pinadala ni Sally Moncada. Ang sabi po niya, Hi H G, napapansin ko po ang lola ko na naglalagay ng prutas sa sako ng bigas namin para daw po mahinog ang mga ito. Totoo po ba'y nakakatulong ang bigas sa paghinog ng mga prutas? Salamat po! Alam mo Sally, ganyan din ang eksena sa bahay namin. Pag may hilaw na prutas o kaya yung manibalang, nilalagay sa sako ng bigas. Nagtataka rin ako nung una pero nalaman ko na may point naman pala sila. Ang prutas kasi ay natural na nag-i-emit ng ethylene gas. Ito yung plant hormone na nagpapahinog sa mga fruits. Pag nilalagay ang prutas sa container na may bigas na katulad nito, natatrap ng bigas ang ethylene gas at hindi nagdidisperse sa hangin. Ang process na ito ay mas effective sa thick-skinned fruits tulad ng avocado, apple, mangga, saging at melon. O di ba amazing? Pero alam mo Sally, may bonus na chika ko para sa'yo. Bukod kasi sa pagpapahinog ng prutas, pwede rin gamitan ng bigas as dehumidifier. Ang bigas ay may natural characteristic na nag-a-absorb ng moisture sa hangin. Ilagay mo lang ang bigas sa isang breathable cloth na tulad nito o kaya sa lumang stocking. Tapos isabit sa damp area sa bahay tulad ng ilalim ng lababo, mga drawers at cabinets para maiwasan ang pag-aamoy kulob. Bukod sa pagiging bida sa hapagkainan, ang dami pang ibang benefits na maaaring makuha sa bigas. O di ba, Sally? Nakaka-happy? Happy healing morning po!
Kung meron po kayong tanong o kailangan nyo ng tips tungkol sa mga bagay-bagay para dumali ang buhay, i-text na yan sa Healing Galing Happy Girls at your service. Ipadala ang iyong request kasama ng iyong pangalan sa zero nine two one, four four five, zero three five five at sasagutin ng ating Happy Girls para sa inyo. O di ba? Nakaka-happy!
Paano ginagamot ng tatay ang asthma mo? Naalala mo pa?
Ay, yung butiki nga po, nakikita ko na lang na pinapakain ako.
Nakita mo bang hinuhuli niya?
Hindi po. Ah, nakita ko na lang nasa kutsara siya.
Ah.
Dating hikain si Esther na palaging na-ospital, pero hindi na ngayon. Paano siya gumaling the Healing Galing way? Ang galing! Susunod na! Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa zero nine two one, four four five, zero three five five o kaya ay mag-email sa healing galing at ymail dot com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa five two two Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City.
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Colon Care Advance, Inner Cure Stone Breaker, Miracle Drops, Herbal Drops, Bitoon Oil, Alingatong Herbal Oil at maging ang Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng Healing Galing videos ng walang pahintulot. Tulad ng Panata sa Bayan dito sa G M A Network, labanan ng fake news, dapat totoo.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healing galing dot p h, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Doctor E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay yung susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Narito ang ilang mga karaniwang triggers ng pag-atake ng hika ayon sa Asthma and Allergy Foundation of America. Una, allergens o mga bagay na kung saan allergic ang may hika tulad ng dust mites, pollen at molds. Pangalawa, mga irritants sa hangin tulad ng usok ng sigarilyo, air pollution, siga, alikabok at mga kemikal. Pangatlo, health conditions tulad ng obstructive sleep apnea, acid reflux, nasal polyps, at respiratory infections gaya ng ubo, sipon, pulmonya, at influenza. Pang-apat, mga ehersisyo o physical activity na nagdudulot ng kahirapan sa paghinga tulad ng malayuang pagtakbo, basketball, at soccer. Panglima, kalagayan ng panahon tulad ng tuyo o malamig na hangin o biglaang pagbabago sa temperatura. Pang-anim, matinding emosyon gaya ng galit, takot, excitement, paghalakhak, pagsigaw, o pag-iyak. At pampito, mga gamot gaya ng aspirin at N S A I Ds at mga beta blockers. Kung may hika, kailangang maging mapagbantay sa mga karaniwang triggers na nabanggit para maiwasan ang mga ito at maagapan ang pag-atake. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Sa mga nakakaranas ng asthma sa bahay, manood po kayo ha. Paano natin kumpletong mapapagaling ang asthma na yan na sinasabing hindi nagagamot. Dahil kapiling natin ngayong umaga si Ester Salude na aking sinasaluduhan dahil siya na po ang doktor ng pamilya nila pag asthma ang problema. Happy healing morning, Esther.
Happy healing morning, Doc.
Bata ka pa, may asthma ka na, di ba?
Opo, Doc.
Nakagisnan mo na ang mga paulit-ulit na atake ng asthma.
Opo. Opo.
Paano ginagamot ng tatay ang asthma mo? Naalala mo pa?
Ay, yung butiki nga po nakikita ko na lang na pinapakain ako.
Nakita mo bang hinuhuli niya? <laughs> Ah.
Hindi po. Ah, nakita ko na lang nasa kutsara siya.
Siyempre bata, inom ng inom, pagsubo.
Sige po, oo, sige lang po.
<laughs> Hindi naman tumatagal ang epekto ng butiki kung talagang <laughs> effective nga yung butiki na pinapakain ng tatay mo, ha. Ano yung pinaka-grabing atake ng asthma sa'yo?
Hindi na po ako kumakalma, Dok.
Paano, tuloy-tuloy na lang?
Yes po. Ilang hospital, halos tatlo ba, apat, hanggang nakarating nga ako ng Las Piñas.
Ah. Dahil hindi kayang pagalingin o papahupain yung asthma mo, ganun ba?
Kasi ang sasabihin po nila wala silang available na I C U.
Kasi pang I C U na yung condition mo, intensive care unit.
Opo, kasi hindi na nga po talaga ako Kumakalma Dok, nung mga panahon na yun.
So, napakahirap ng pakiramdam na tuloy-tuloy ang atake ng asthma.
Opo, hirap na hirap na talaga po ako no'n Dok, akala ko nga hanggang doon na lang.
Akala mo goodbye Philippines ka na noon.
Pero nagdadasal pa rin po ako na dugtungan niya pa buhay ko kasi kailangan pa ako ng mga anak ko.
Oh. Bago ka dalhin sa ospital, Esther, ano yung una mong napapansin na bago ka sumpungin ng asthma? Ano yung sintomas?
Po. Nakakakain po ako Dok, nararamdaman ko ng tumutunog na ang hininga ko, gano'n.
Ayan, pagkakain mo, halimbawa ginataan, ayan, o kaya maasim, o, o kaya inom ng malamig, gaano kabilis ang atake ng asthma?
Umin yes po. O kaya po inom ng malamig. Mga thirty minutes Dok, 'pag basta tumalab na po yung ininom ko or kinain ko.
Basta na-consume mo na, in thirty minutes, gano'n na, <groans> may gano'n na.
Yes po. Opo, opo.
Gano'n kabilis, no?
Opo.
Kasi yung iba, hindi agad.
Depende po Dok sa kinakain ko. Number one po Dok, buko juice.
thirty minutes to one hour.
Automatic ano na ang hininga ko, iba na.
O, yun. Pero, inuulit mo pa rin ang pag-inom ng buko juice noon.
Kasi po may nebulizer naman, eh, kumakalma naman siya.
O kaya lang, uulit na naman, di ba? Yung sinasabi mong hilig mo sa ginataan, madalas ka rin dati.
Opo. Opo, kasi Bicolana ako Dok, gano'n sa Bicol.
Ay, uragon nga! Sa limang magkakapatid, tatlo ang nakamana ng asma sa nanay at tatay.
Opo.
Ikaw daw ang nakatulong para kumpletong mapagaling din ang asma nila.
Opo, tinutulungan ko po kasi talaga sila nas yung mga tinuturo niyo po noon sa akin na mga bawal na pagkain, tapos yung Healing Galing oil, talaga pong
Mm. Ayun. Para daw hindi kumpleto ang araw mo pag wala kang Healing Galing oil.
Opo, talagang 'di ako mapalagay 'pag wala laman ng bag ko ng ano, Healing Galing oil.
<laughs> Oo, ayan. Para hindi ka mabiktima ng cheating oil, kailangan Healing Galing oil.
Opo.
Ik- nung nag-asawa ka naman, ilan naman ang nakamana sa anak mo na may asthma? Ilan ang anak mo?
Walo po.
Walo. Sa walong anak mo, ilan ang nakamana ng asthma?
Dalawa po.
Mapapansin nyo, meron talagang tinatamaan. Kasi sa walong anak ni Esther, dalawa lang ang nagka-asthma. Pare-pareho po ang kinakain nila sa almusal, sa tanghalian, sa hapunan, di ba? Kasi magkakapatid, isang pamilya, pero bakit dalawa ang nadali?
Yes po.
Talagang namana.
Nung baby sila Dok, pero ngayong malaki hindi na po.
Oo. Dahil doktor ng asma ang nanay nila.
Thanks Lord. Yes.
Kinarir mo na daw ang pagiging doktor ng asma sa bahay nyo.
Eh, kasi kasi po nakakatipid, malaking katipiran po Dok.
Eh, paano mo ba nakilala ang Healing Galing?
Dahil po sa kapatid ko, sinabihan niya lang ako, "Ate," sabi, "try mo kaya yung Healing Galing product."
Kasi nanonood siguro siya sa Healing Galing.
Opo, tapos hinanap namin po yun, yung outlet sa Las Piñas, dun.
So, sa Healing Galing Las Piñas outlet ka.
Doon po talaga ako.
So, paano mo inaagapan para sa mga nanay na nanonood sa atin ngayon?
Yes.
Paano ba ang dapat gawin ng nanay kung ang asthma ay umatake sa kanilang anak?
Dati po Dok, nini-nebulizer ko siya.
Ah, okay.
Tapos nung nakilala ko yung Healing Galing, hinahaplusan ko na po ng Healing Galing oil, likod Dibdib ano, ah, liig.
Tigkabilang gilid ng leeg.
Yes po, tapos pinapaarawan ko po yung likod, six A M to eight A M.
Tapos, tumatalab, nakita mo.
Yes po.
Noon bang nagkonsulta ka at na, naresetahan ka ng Healing Galing products, gaano kabilis o gaano katagal na tumalab yung gamutan natin?
Ay mabilis po Dok, yung every minute naghahaplos ako ng Healing Galing oil.
Napapahupa.
Yes po, kasi yun po ang turo sa'kin no'n.
Ayan, warm compress po muna kahit mainit na face towel lang na kaya niyong init para mag-open yung skin pores para pumasok agad yung Healing Galing Oil.
Yes po. Yes po. Gano'n po ang ginagawa ko Dok, ano
Paano ang paghaplos mo ng Healing Galing Oil? Sa dibdib muna.
talagang ano po siya, di dibdib tapos yung mga anak ko po nagpapatulong ako sa likod ko, opo.
Sa likod naman. O kailangan may katuwang ka.
Kaya mabilis yung aking recovery.
Ayun. At available ang ating uh, herbal cleansing tea.
Yes po.
Pag meron po kayong herbal cleansing tea, buksan nyo agad yung pouch, lagay nyo lang sa tasang maliit, buhusan ng mainit na tubig, haluin, inumin nyo na po kaagad, hindi natutuloy ang sumpong ng asma.
Saka sabi niyo po kasi Dok, ano, paarawan ang likod anytime po.
Ang ganda ng pakiramdam sa morning sunlight exposure.
Yes po, oh, lalo na 'pag bagong ligo, na bagong haplos ng Healing Galing oil.
Ayan. O, ah, pagkaligo mo ba, haplos ka kaagad?
Yes po.
Yun ang pinaka-lotion mo?
Yes po.
O, ilang taong ka na ngayon?
fifty-eight po.
fifty-eight. Kaya pala flawless ang skin, Esther. Healing Galing Oil pa more.
Yes po.
May B one, B six, B twelve pa rin.
Opo.
Kasi naman, habang may ugat tayo, ay kailangan ng suporta ng B one, B six, B twelve.
Opo.
Ngayon, para tumibay ang baga, iwasan ang hamog at malalamig na lugar at lahat ng malalamig na pagkain, iced beverages, lalo na halo-halo, di ba? Ang sarap pa naman ng halo-halo.
Yes po.
O di mamaya, asthma ka dyan, di ba? Mas maganda kung warm water na lang ang iinumin sa halip na iced beverages.
Ko.
Nasanay ka na din, hindi mo na hinahanap-hanap yung malalamig.
Nasanay na talaga po ako Dok, pagkagising ko, warm water talaga iniinom ko, hanggang sa gabi bago matulog.
Ayun. Ayun. Nag-gain ka ba ng weight nung nawala na ang asthma mo?
Medyo po.
Mas payatot ka dati, di ba?
Opo, oo.
Ayan. So habang lumalakas ang baga, gumaganda ang immune system, nag-aano rin, nag-gain ng weight.
Opo.
Tama-tama lang, hindi naman matabang mataba.
Opo.
Kaya tayo dito sa Healing Galing Esther, holistic ang approach.
Yes po.
Nagpapaaraw, nandyan ang healing food tablet natin, no?
Yes po.
Pampalakas ng baga, pampataas ng immune system. Ang herbal vitamins B one, B six, B twelve, yung tugmang pagkain at yung tiyaga sa haplos ng Healing Galing Oil sa dibdib, sa likod at dito sa mga kulani sa tigkabilang gilid ng leeg, di ba?
Haplos, yes po. Opo.
Kaya sinasabi po sa Western medicine na hindi naman gumagaling ang asthma, minamanage lang. Pero dahil nandito po si Esther na siyang doktor na ng mga hikain sa kanilang pamilya, Ay, napakatagal na since twenty nineteen, no, na hindi ka na sinusumpong ng asthma, sabi mo nung naging pasyente ka namin.
Opo. Yes, thank you Lord, 'di na ako nakabisita ng hospital Doc, simula nung ano.
O, yun. So, natutuwa ako at after six years, nagkita na naman tayo.
Thank you, thank you Doc.
At, uh, lalo kang gumaganda, Esther, at lalong maganda ang katawan mo.
<laughs> Mm.
Tuloy-tuloy na at napakagandang balita para sa akin na ikaw ay katuwang ko na sa pagpapagaling ng asthma.
Ay salamat po sa Diyos, 'di ba nagkakita tayo uli, oh.
Di ba? O, yan. Sa pamilya pa lang ni Esther, malaking ginhawa na sa Healing Galing na hindi na sila tatakbo sa amin dahil nandyan si Esther.
Ma'am Erica, thank you Doc, maraming salamat po.
Thank you. Thank you very much, Esther, ha? Maraming salamat sa iyo.
Oo.
Napatunayan po sa karanasan ni Esther na hindi kailangan kumain ng maraming butiki o forever na mag-nebulizer para sa hika dahil maaaring mawala po ang hika sa natural na paraan basta't may tiyaga at may disiplina sa gamutan. At kung may pahabol po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa hika at iba pa sa ating e-Consulta live online program mamayang alas nuwebe hanggang alas onse ngayon din pong umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy Healing Morning po!
Isang I T na dalawang taong nagtiis sa acid reflux, paano gumaling sa natural na paraan? Healing Galing sa T V, alas siyete trenta ng umaga, Sabado.
Healing Galing!
Pinapayo ni Doctor E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing Organic Soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan.